Ayan guys, umulan ng todo-todo guys. So ayan, what's up mga guys, sinong matutuwa? Sinong hindi matutuwa ngayon dahil umulan? Halos break ng isang dalawang buwan na sobrang init guys. Siguradong maraming natutuwa ngayon dahil sa ulan na ito na kahit pa paano naibsan natin yung sobrang init guys. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, hindi natin alam kung saan tayo pupunta, di ba? Kaya isang big thumbs up naman dyan sa ating video at sa lahat ng nanonood dahil pasalamat tayo dahil umulan kahit pa paano naibsan yung nararamdaman natin init na matindi. Halos kahit sino ngayon, buong Pilipinas o buong mundo ay nakakaranas ng sobrang init. Kaya ngayong gabi, papasalamat tayo kay kapangyarihan dahil binigyan tayo ng ulan kahit pa paano naibsan yung mga mainit na karamdaman natin. So, sa ulit, like and share ng video, big thumbs up naman dyan sa mga natuwa ngayon dahil umulan. Maraming salamat!